It appears that Swara Sug Media, operating under the business name Sonshine Media Network International, failed to exercise such caution.
Alright, isang mapagpalang araw at ang topic na ating pag-uusapan, ito po mga kababayan po natin, ang mainit-init pa na isyo, itong patungkol sa pagdinig sa House of Representatives sa prangkisa ng S M N I News. At uh, syempre alam po natin ang uh, sinimula nito ay ang uh, pag-question ng uh, isa sa mga host nga ng S M N I News na si Ka Eric kung totoo nga ba na one point eight billion umano ang travel fund ni House Speaker Martin Romualdez. Ang totoong budget kasi nila ay mahigit dalawang bilyon, ngunit thirty-nine million lamang umano ang naging travel expenses ng House of Representatives kasama na ang kay Martin Romualdez. So House panel mga kababayan is adopt resolution urging N T C to suspend S M N I News. So, so pinapasuspend na ngayon ang uh, S M N I News ayon sa mga miyembro nitong uh, committee nga ni uh, Representative Gus Tambunting na dapat umano ay isuspindi na itong S M N I News sa resolution naman na ipinasa uh, ni Representative Migs Nograles na dapat umano itong N T C ay gumawa na ng aksyon at isuspindi na nga itong uh, S M N I News mga kababayan po natin dahil marami umanong paglabag, lalo na itong pagpapakalat umano ng fake news at itong red tagging. So mga kababayan po natin, ang sinasabing pagpapakalat ng fake news ayon sa uh, legal counsel ng S M N I News ay ongoing pa ang investigation, at ang sinasabing uh, red tagging naman, yung mga kinaso sa kanila, is ongoing din ang investigation. So therefore, hindi pa dapat umano mag-comment or mag-conclude itong uh, House of Representatives kung talagang na-violate ng uh, S M N I News uh, ang uh, sinasabi nilang red tagging at itong mga fake news uh, dahil wala pa namang desisyon kaugnay sa kasong final sa kanila. Although marami umanong uh, kaso, uh, marami umanong complaint, pero lahat po yan hanggat hindi nagdesisyon ang korte o itong ano ba ang K B P, M T R C B, so makonsidera pa rin yan na mga allegation lamang mga kababayan po natin. Pero kita po natin doon sa nangyaring pagdinig sa House of Representatives na parang yung K B P ay sinasabi rin na may paglabag umano sa pag-question nga ni uh, Ka Eric sa one point eight billion umano ay uh, travel fund ni House Speaker Martin Romualdez dahil hin- ay hindi umano ito na verified, at uh, ito rin ang dahilan, alam naman natin yan mga kababayan, kung bakit kinulong nga itong si Ka Eric at itong si Doktora Badoy na ngayon ay uh, hirap na hirap nga at uh, bilang pagprotesta ay nagkaroon sila ng hunger strike. So nagdeklara sila ng hunger strike uh, diyan sa loob ng kulungan ng House of Representatives bilang pagprotesta sa umano'y paglabag uh, sa kanilang karapatang pantao at karapatang magsalita at karapatan na proteksyonan ang kanilang mga source. So ganun pa rin mga kababayan po natin ay hindi rin po tayo makapagsabi kung tama ba o mali ang uh, pag-interpret nitong House of Representatives sa sinasabi ni Ka Eric na Sotolo. So ang makapagsabi uh, dyan ay ang Korte Suprema lamang mga kababayan po natin. So sa ngayon, aantayin po natin kung hanggang kailan uh, na ikukulong itong dalawa dyan sa House of Representatives. Kahit pa nag-hunger strike sila, eh, tila ba hindi talaga madadala itong House of Representatives at uh, pinababantayan lamang sila sa umano'y mga uh, doktor dyan sa House of Representatives. Minomonitor sila kung ano ang kalagayan ng kanilang uh, kalusugan habang sila ay nag-under sa kanilang uh, hunger strike mga kababayan po natin. Pero siyempre, ang sabi ng iba ay nagkaroon umano ng overkill sa pagdinig sa House of Representatives at ginamit umano nitong mga kongresista ang kanilang kapangyarihan, ah, galit uh, sa S M N I News. Di natin alam kung saan sila humuhugot ng galit at bakit galit na galit sila sa S M N I News, which is tanong na one point eight billion na umano ang uh, ginamit na issue. At ngayon ang prangkisa ng S M N I News ay posibleng matanggal nga ba mga kababayan po natin. Ito na dahil aprobado na itong kanilang uh, House Resolution na pagsuspindi dito sa S M N I News. So hanggang ngayon ay hindi pa naglabas ng uh, decision itong uh, N T C kung suspindihin nga ba itong S M N I News o hindi. So yan ang ating inaabangan uh, mga kababayan po natin. Kaya tutok lang po tayo. Pero bago tayo mag-end ng ating discussion, ito po, panoorin niyo po ang uh, ilan sa mga discussion nila patungkol sa House Resolution na suspindihin itong S M N I News.
Uh, I'd just like to confirm and inform everyone that the committee is in receipt of uh, two resolutions. House Resolution number fourteen twenty-five, referred to the Franchise Committee on November fourteenth, resolution directing the appropriate, appropriate House Committee to conduct an inquiry in aid of legislation on the contractual relationship between Caraga Inter- Integrated Management Corporation of the Philippines and Bascog Network Global Consulting Services Corporation in relation to the prohibition under Section twelve of the Republic Act one oh nine seven four, sponsored by the Honorable Guinto. Uh, would you like to say anything, the Honorable Guinto?
Uh, Mister Chair, for the interest of time, I move to adopt the whereas clauses of my resolution as my sponsorship speech.
Okay, thank you very much, Honorable uh, uh, Ginto. And also, a second resolution that we are uh, in receipt of and open for uh, uh, discussion is House Resolution Number fourteen ninety-nine, introduced by the Honorable Margarita Attorney Migs Nograles, a resolution urging the National Telecommunications Commission to suspend the operations of Swara Sug Media Corporation, operating under the name of Sunshine Media Network International, for violating the terms and conditions of the franchise under Republic Act eleven four two two. The Honorable Migs Nograles is recognized.
Thank you, Mister Chair. Uh, Mister Chair, respected colleagues, and to everyone present, good evening. Good evening na po. Uh, legislative franchise is the privilege granted by the state through its legislative body and is subject to regulation by the state itself by virtue of its police power through its administrative agencies. A legislative franchise of a mass media company is not a right. It is a mere privilege that must be exercised with extreme caution because this industry is imbued with public interest. Unfortunately, it appears that Swara Sug Media, operating under the business name Sunshine Media Network International, failed to exercise such caution. Uh, we can see under Section four and discussions today that there are violations already under R A eleven four two two. And Swara Sug has the responsibility to the public not to use its stations or facilities for the dissemination of deliberately false information or willful mis- misrepresentation to the detriment of the public interest. As we have heard in today's hearing, there are several instances where S M N I, um, peddled fake news against certain public officials. They themselves are not denying these instances. As representatives of the people, us congressmen have the responsibility to ensure that the people shall be protected from false and malicious information.
This is not an attack on the freedom of the press. Rather, we are defending the right of the people to have an accurate and true reporting so that they can formulate honest opinions and thus contribute positively to society. So with that, Mister Chair, I am introducing this resolution and urge the National Telecommunications Commissions to suspend the operations of Swara Sug Corporation. Thank you.